Nagbigay ang Panginoon ng mga utos upang ang Israel ay mamuhay na hiwalay at banal, hindi gaya ng masasamang gawain ng Ehipto at Kanaan. Sa mga batas ng kabanalan, ipinagbawal ang lahat ng uri ng imoralidad. Pakikipagtalik sa kamag-anak, sa kapwa babae o lalaki, sa hayop, at iba pang kalaswaan. Mariing binalaan ng Israel na ang mga ganitong gawain ang dahilan kung bakit pinalayas ng Diyos ang mga bansang nakatira sa Canaan. Itinuro ang mga utos ng kabanalan sa araw-araw. Igalang ang magulang. Huwag sumamba sa Diyos-Diyosan. Huwag magnakaw o magsinungaling. Huwag mandaya sa kapwa. Huwag magnanakaw ng sahod ng manggagawa. Huwag manlait sa bingi o maglagay ng balakid sa bulag. Ipinag-utos din ang pagmamahal sa kapwa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. May mga parusang kamatayan para sa mabibigat na kasalanan tulad ng pagsamba kay Molek, panggagayuma, pakikiapid, homoseksualidad, at pakikipagtalik sa kamag-anak o hayop. Ang mga gumagawa ng ganitong kasamaan ay itatakwil mula sa bayan. Ibinigay ang mga batas para sa mga saserdote. Hindi sila dapat lumapastangan sa kanilang kabanalan. Bawal silang mag-asawa ng masamang babae. Bawal lumapit sa altar ang may kapintasan sa katawan. At bawal nilang lapastanganin ang mga banal na bagay. Ang mga handog na inihahandog sa Panginoon ay dapat na hayop na walang kapintasan at hindi maaaring kainin ng sinumang hindi karapat-dapat. Ang lahat ng mga utos na ito ay nagpapaalala na ang Panginoon ay banal at ang kanyang bayan ay tinawag upang maging banal din, hiwalay sa lahat ng uri ng kasamaan. Ang kabanalan ay hindi lamang sa ritual, kundi sa pamumuhay ng bawat araw, sa pakikitungo sa Diyos at sa kapwa. Tinawag ng Diyos ang kanyang bayan upang magpakabanal sapagkat siya mismo ay banal. Kung nais mong patuloy na matuto mula sa mga kwento at aral ng Biblia, huwag kalimutang i-like at i-share ang video at i-follow ang page.